Karamihan sa atin, iniisip na Western invention ang bacon. Pero ang totoo, nagsimula ang kwento nito sa sinaunang China. Around 1500 BC, nakagawa ang mga Chinese cooks ng paraan para i-preserve ang pork belly. Ginagamitan nila ito ng asin. Ang teknik na ito, na kailangan talaga noon, ay isang brilliant na paraan para masiguro ang stable na supply ng pagkain, matagal pa bago naimbento ang refrigerator. Ang preservation method na ito ay hindi lang local secret. Unti-unti itong kumalat mula Asia sa mga ancient trade routes at nakarating sa kanluran. Kaya nalaman ng mga Romano ang practice na ito at ginaya rin nila, gumawa sila ng sarili nilang versions ng cured pork. Iba-iba ang tawag nila dito, pero really, ang core idea ay pareho pa rin. Pagsapit ng Middle Ages, ang practice na ito ay pretty common na sa Europe, lalo na sa England at Germany. Dito ito naging pagkain na kilala natin ngayon, at, well, tinawag na bacon. Ang nagsimula bilang simpleng preservation technique noong Bronze Age China ay naging isang beloved food na o nakarating sa buong mundo. Ang journey nito ay talagang nagpapakita kung paano ang isang simpleng ideya ay pwedeng tumawid sa iba't ibang kultura at siglo, nagbabago ng kaunti sa paglipas ng panahon. Pero pinapanatili pa rin ang essential character nito. Sources: Modern food historians, archaeological studies, culinary records.